What is up sa inyo mga tol, no? So nabasa nyo naman sa title. Ngayon, pag-usapan natin ang tungkol sa fixed gear. So ano nga ba ang fixed gear bike? Ito yung bike ko. Ito ang example ng fixed gear bike. So pag sinabing fixed gear bike, literal na fix yung gear. Like literal. Pag sinabi ring fixed gear bike, fix is isa lang ang iyong gear. So, kung ano yung gear na nilagay mo, yun yung pagdudusahan mo. Pag umiikot yung cranks mo, umiikot din ang rear wheel mo or vice versa. Pag umiikot yung rear wheel mo, umiikot din yung cranks mo kahit anong gawin mo. Yun. So dahil fixed gear siya, kadalasan ng mga fixed gear is walang preno. So paano ka pepreno kung walang preno? Eh di pipigilan mo yung cranks. Ang preno mo is nandito. So papakitaan ko kayo ng mga variation ng kung paano ka ba magpepreno sa isang fixie. So bago ko ipakita sa inyo yung mga variation kung paano ka magpepreno sa isang fixed gear, tatandaan nyo na merong isang bagay na pinaka-importante sa isang fixed gear para ikaw ay huminto, which is ang foot retention. Any kind of foot retention, straps, cleats, toe cage, ano ba bang meron? Basta yon. In my case, ang foot retention ko ay cleats. At syempre, kailangan nyo rin ng helmet mga kaibigan. So ayun na nga guys, so ito na, sige na, sige na.
Ito una, back pressure. Pipigilan mo lang. Ito, half skid. Tatalon-talon ko lang ganyan. Ito, skid or long skid. Ito, whip skid, boss. Ito, fishtail or basta whip skid na nabaligtaran yan. Yan lang, sige na yan. Kukunin na yung camera. Lo, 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 lo.
So mapupunta na tayo sa question na, mahirap nga ba mag-fix gear? The answer is yes.
Yes, mahirap mag-fixed gear. Bakit? Dahil hindi siya normal na bike dahil wala siyang preno, or pwede mo rin siya lagyan ng preno pero wala siyang preno at kung ano yung nilagay mong gear ratio is ayun na yung gagamitin mo. At next is kung kaka-start mo pa lang mag-fixie, talagang nakakalito yung feeling na wala kang coast. Yung palagi ka lang nagpe-pedal kahit lumulusong ka, nasa flats ka. Nakakalito talaga siyang feeling lalo pag nag-uumpisa ka pa lang. Pero guys, tatandaan natin na lahat ng bagay ay mahirap lang sa umpisa. Kaya pag dahan-dahan ka nag-progress sa pag-fixie mo, matututunan mo kung paano nag-ooperate ang bike na ito. Kaya in a way, hindi naman talaga siya sobrang mahirap. Kailangan mo lang ng practice at tiyaga. Dahil hindi lahat ng tao nagugustuhan ang bike na ito dahil sa concept ng fixed gear. Pero once you understand ang feeling ng fixed gear, talagang sasaya ka dito, boy. Yun lang guys, sana nagustuhan niyo yung video natin ngayon. Pag may gusto pa kayong itanong tungkol sa pangit na bike na to guys, comment nyo lang. Yun lang guys, yun lang guys. Ride safe. Ingat palagi. Paalam.